Brick after brick, tawa ang kapalit. Pero isa lang ang hindi nila alam, nagpapahinga lang siya bago ang tawag na magbabago ng buhay, PBA draft pick. Sino ang matatahimik kapag lumabas ang tunay niyang ranking? Hapon iyon sa lumang covered court ng barangay, ang ring ay kalbo na ang net at ang simentong sahig ay may bakas pa ng huling buhos ng ulan. Pawis na pawis si Nico, nakasando at kupas na shorts, hawak ang lumang bola habang pumapalakpak ang mga kaedad niyang nakaupo sa bangko. "Shoot mo na, boy! Libreng pag-asa yan!" Sigaw ni Jomar na naka-red na jersey, sabay turo sa kanya na parang referee ng kahihiyaan. Sa kanan naman ay si Kaloy at ang tropa nito, nakatawa, nakasabo sa ulo na tila hindi makapaniwala na may tao pang mas sablay pumiktos. Tatlong bola ang gumulong sa paanan ni Nico, may nagpasabit pa talaga para sure ang kahihiyaan. Pero hindi niya hinabol, tinitigan niya lang ang ring, inikot ang pulso at binitiwan ng pinakamagaan, pinakamalambot, pinakasadyang sumablay na tira sa lahat ng sablay. Tuk! Sabay ay ng mga nakakita. "Wala kang pulso," tawa ni Kaloy. "Baka mas magaling ka pang magtakbo sa palengke," singit ni Jomar. Napailing si Nico at pinulot ang bola, hindi nagsalita. Sa bulsa ng kanyang shorts ay nakasingit ang maliit na papel mula sa agent niyang si Jello. 3 p.m. call, huwag ka munang maglaro ng seryoso, bantayan ang pulso, draft night at 7. Kaya siya ganito, hindi dahil wala siyang alam, kundi dahil may dalawang bagay siyang pinangangalagaan, ang kanang pulso na kakagaling lang ng therapy at ang pangakong hindi muna ilalabas ang laro bago ang tawag. Tinugis siya ng tawa, pero mas malakas ang tibok ng puso. Alas 3 na sa relo ng court, umiinit ang hangin at sa sulok ng bleachers ay naroroon si Aling Minda, ang nanay niyang nagtitinda ng kwek-kwek at saging cue. Busog ang ngiti kahit gutom na ang bulsa. "Anak," bulong nito kanina, "kahit ano pang sabihin nila, umuwi tayong taas noo. Kahit talo sa bola, panalo ka diyan." "Ma," sagot ni Nico, "hindi po ako talo. Nag-iingat lang." "Eh bakit parang sinasadya mo?" "Kasi ma, mas masarap ang sorpresa pag oras na." Nag-elims kasi sa barangay, papipiliin ng team si Kapitan kung sino-sino ang isasama sa liga kontra kabila. At sa court na iyon, kapag hindi ka tumira, wala kang karapatang magsalita. "Last ball na," sigaw ng scorer na bata. "Pag hindi mo naipasok, wala ka sa line-up." Ayan, sabay-sabay na kantyaw ng mga tambay. Hinawakan ni Nico ang bola at sandaling tumahimik ang paligid. Tumira na siya, hindi sa ring, kundi sa tore ng ilaw na may nakadikit na posters ng PBA Heroes noong kabataan niya. Nandun ang larawan ni Tatay Armando na kargador sa pier, na minsan nag-champion sa interbarangay, hawak ang trophy na gawa lang sa kawayan at lata, pero wagas ang ngiti.
Tay, bulong niya sa sarili, huling sablay ko na to. Ibinitaw niya ang bola, sadyang kulang, at tumama ito sa gilid, tumalbog palayo na parang tuksong lumayo sa kamay niya. Nilunod siya ng hiyawan. "Wala, wala, bench warmer, pusta tayo, hindi yan makaka-score ng 5 sa pick-up." Nang mapalapit si Jomar, tinapik nito ang balikat niya ng medyo malakas. "May pride ka pa ba? Huwag ka nang sumali bukas, masisira record namin." Pumiwit si Nico at tumanong lang ng walang argumento. Masakit pero hindi niya sinasalubong ang sungo ng mga mapanukso. Hindi dahil duwag, kundi dahil may mas malaking laban siya mamayang gabi. Sa gilid, tumunog ang cellphone sa bulsa, si Jello. "Bro," bulong niya, lumayo sandali. "Nasa court pa ako. Huwag ka nang tumira," marining na sabi ng agent. "Nakakuha ako ng text na may TV crew na gusto kang i-feature bago mag-draft. Susunduin ka dyan mismo. Top 8 ka sa board ng North Harbor. Huwag kang magkamaling ma-injury, please." Tumunog si Nico na parang nakikita si Jello kahit tawag lang yon. "Copy, Jel. At saka Nix, kung may mang insulto, ngitiin mo. Bukas, sila ang pupunta sa'yo para magpa-picture."
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Bumalik siya sa court at nag-ayos ng tsinelas ng isang batang nakatambay sa baseline. "Kuya Nico," sabi ng bata, "kaya mo yan." Napangiti siya. "Bukas, sasamahan kita mag-shooting." "Hala, sinungaling," sigaw ni Kaloy. "Magpapahinga pa daw." Abot tenga ang tawa ng tropa. Biglang may motor na pumasok sa gilid ng court, dala ang megaphone ni Kapitan. "Atensyon, atensyon," boses ni Kap. "Final line-up announcement mamaya pagkatapos ng misa." "Wala yan si Sablay," bulong ni Jomar, at tumanggo-tanggo na parang siya ang coach. "Tingnan natin," sagot ni Kap. Tumitig sandali kay Nico at parang may alam. Ngumiti lang at dumaan. Sumapit ang oras ng anunsyo. Nagsisiksikan ang mga tao sa gilid, may kumakain ng fishball, may nakapila sa palamig ni Aling Minda. "Unang lima," tawag ni Kap. "Jomar, Kaloy, Berto, Utoy, Mark." Palakpakan. "Reserba," dugtong niya. "Nico." Halakhak ang kapalit. "Ayon, bench talaga." Para bago pa tuluyang maghiyawan ang lahat, tumigil ang lahat sa tunog ng preno. Dalawang itim na van ang huminto sa tapat ng court. Bumaba ang tatlong lalaking naka-jacket na may logo ng isang koponang pampro, North Harbor Pilots. Sumunod sa kanila ang dalawang kameraman at isang babaeng host na kilala sa sports show.
"Magandang hapon po," bati ng host. "Nandito kami para sa isang surprise pre-draft feature." Nagkatinginan ang mga tao. Si Jomar, napalunok. Si Kaloy, napahawak sa batok. "Pwede po ba naming makausap si Nico de la Cruz?" Halos malaglag ang bola sa kamay ng scorer. Dahan-dahang lumapit si Nico. Nagtatakang hindi kumikilos ang tuhod. "Ah, ako po yan," mahina niyang sabi. "Sir," saludo agad ng lalaking nakajacket. Coach Dino, assistant ng Pilots. "Sir, huwag ka lang tumira rito, please. Baka mapilayan kita." Umihip ang hangin ng pagkagulat sa buong court. "Bakit, sir?" Tanong ng host na para bang alam na, pero gusto pang marinig. "Dahil," sagot ni Coach, humarap sa camera, "live sa social ngayong hapon, in-announce ng management namin i-release namin ang top 8 selection namin bago mag-draft night bilang pasasalamat sa grassroots. With the 8th pick, North Harbor Pilots selects Nico de la Cruz, 6'1" guard from San Bartolome, known for defense at court vision." Parang bumagsak ang ring, tahimik. Walang pumalakpak, walang humiyaw, dahil ang lahat ay hindi makapaniwala. Si Aling Minda ang unang pumito, malakas at kumakabog, at napayakap sa anak. Saka palang sumabog ang palakpakan. Sumunod ang halo-halong sigaw. "Totoo to? Grabe! Si Sablay! Hindi pala sablay!" Humawak si Nico sa balikat ng nanay niya. Pinunasan ng luha. "Ma," bulong niya, "ito na yon." "Anak," sagot ni Aling Minda, nanginginig ang kamay. "Salamat at hindi ka sumagot sa panglalaitan. Mas malakas yan kesa 3 points." Lumapit si Jomar, hindi makatingin, naghahanap ng salita. "Bro, sorry ha. Akala ko wala ka talagang alam." Hindi siya sinigawan ni Nico. Ngumiti lang siya at inabot ang kamay. "Salamat sa panbata pa nating laro. Kung hindi mo ako tinukso, baka hindi ako nag-ensayo ng doble." Umayon si Jomar at hinigpitan ng shake. Si Kaloy, nangiting guilty. "Ah, pwede bang picture?" Natawa ang host. Sana all marunong mag-sorry. "Pwede," sagot ni Nico. "Pero may kondisyon tayo." Napakurap si Kaloy. "Ano yon?" "Magdo-donate tayo ng net sa ring. Magpapalit tayo ng ilaw. At mag-organize tayo ng free clinic dito next week. Ako magdadala ng mga ka-teammates ko. Tayo ang magtuturo sa mga bata."
Biglang sumigaw ang mga chikiting sa gilid, "Coach Nico! Coach Nico!" Itinuro sila ni Coach Dino. "Approved. Sasamahan kayo ng team." Bago sumakay sa van, pinuntahan ni Nico si Kapitan. "Kap, salamat sa pagbibigay sa akin ng slot kahit bench lang." "Alam kong hindi ka bench," ngiting sagot ni Kap. "Minsan, kailangan mong umupo para makita mo kung sino ang tatayo para sa'yo. Pirmahan mo na yung jersey ng barangay." Nilabas ni Kap ang lumang jersey number 11 na may maninig na pawis ng nakaraan. Pumirma si Nico, saka ibinigay sa pinakamaliit na batang nanonood kanina, si Tonton, na siya ring unang nag-cheer. "Tonton," sabi niya, "kapag pinagtawanan ka, tanungin mo sarili mo kung anong totoo. Ikaw ba yung tatawanan o ikaw yung titigil ng tawa nila balang araw?" Tumango ang bata, hawak ang jersey na parang diploma. Habang nag-aayos na ang crew ng camera para sa maikling panayam, lumapit si Coach Dino, iniangat ang tape sa pulsuhan ni Nico. "Kumusta yan?" "Maingat, Coach," sagot ni Nico, "kaya hindi ako tumira kanina." "Good," sagot ni Coach, "mas mahalaga ang career kaysa patunay sa harap ng ingay. Sa pro, ang tunay na tahol ay stats at disiplina, hindi sigaw ng kanto." Nilingon ni Nico ang court, ang parehong ring na saksi sa unang mga sablay niya, sa unang dribble niya gamit tsinelas, sa unang palakpak ni Tatay Armando bago ito kinuha ng gabi matapos magtrabaho ng doble sa pier. "Tay," bulong niya sa hangin, "top 8 tayo!" Heto at sinapawan ng hiyawan ang alaala ng panglalait, pero hindi para gantihan, bagkus para alalahanin na ang tunay na laro ay hindi perpekto ang simula. Kinagabihan sa draft night, sa harap ng kamera at liwanag ng entablado, tinawag muli ang pangalan niya. Nakasuit na siya ngayon, malinis, pero sa ilalim ng Amerikana ay ang lumang sando na sinuot niya sa court, hindi para swertehin, kundi para maalala kung saan siya nanggaling. Sa TV, napanood ng buong barangay ang pag-angat niya at sa covered court, nagkabit sina Jomar at Kaloy ng bagong net. Sinindihan ni Cap ang additional lights at inupuan ni Aling Minda ang pwesto ng kwek-kwek na puno ng suki. "Para sa lahat ng na-break at natawanan," post ni Jomar sa group chat, may kasamang larawan ni Nico na nakataas ang kamay. "Huwag kayong tumigil, baka nagpapahinga lang ang bituin bago ang tawag." At sa bawat gabing dadaan, tuwing may batang magpapasok ng unang tira at babagsak ang bola ng malinis, may mag-uusal ng lihim na pangako na sa susunod na may pagtatawanan sa court, ang gagawin nila ay hindi sabayan ng tawa, kundi iabot ang rebound,
Dahil minsan, ang bola ring binitiwan mo sa kahapon ang babalik sa iyo bilang pangalan na tatawagin sa entablado bukas. At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!